Miss Julie, ano kayo nangyari? Nagkaganyan?
Fungus na po ito, ma'am.
Ha?
Fungus na po ito.
Sakit na. Fungus. Sobra ka na kasi sa kalkal.
Sabihin niyo po pag nasasaktan.
Kaya ako pag
Sanay na yung masaktan. <laughs> Diyan siya mag...
Tusok na yung kuko ko. Kaya kasi hindi nasasalip talaga. No, Miss Julie?
Siguro po, ma'am.
Takot silang galaw. Ito dito, Mochi. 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 Mochi.
Ramdam ko yung kapal.
Kita mo yung kapal.
Ha?
<laughs> Kita mo yung kapal.
Kita mo yung kapal, ramdam ko yung kapal.
Grabe,
Kaya nga, Miss Julie na ako pumunta eh.
kaya pala.
Kilala siya. Nagbablog pala siya.
Nauuga. Ay! Kaya pala nauuga.
Simot na simot na yan. Sabi ko, Erika. Sila.
Sorry. <clears throat> Sakit po ba?
Aaray ako pag, uh, ano.
Sino yan?
<laughs> Pag masakit, aaray. Saka maano mo naman yan eh, pag kumislot yung daliri ko. <laughs>
Ako gusto ka muna masait.
Masakit kasi din pag ano, natitira.
Balikan ko.
Dikit na dikit, ano?
Mm.
Sabi niya sa mama, nandito na tayo, tumatawag sa kanina.
Hmm? Text mo. Nandun sa bag.
Hello. Papunit lang ito.
Tama? Ko ba sasakyan? Hindi ko alam kung baka ano yung sasakyan.
Ano? Ganyan. Ay, ano mo yung, ano mo yung hotspot?
Ay, yan. Kulay green na lang.
Binabawasan mo ba 'to?
Yung naglilinis.
Hmm.
Ginagalaw yan kasi nga pagka ako gumalaw, kakasugat. Kaya hinahayaan ko lang naglilinis.
Sasaktan ka ba?
Yung tumutusok lang ng dulo.
Yung dito? Meron talaga akong aalisin, dryskin yun.
Yan, yan. May dryskin, may kuko. No.
Maaari. Kaya may pain.
Yeah. Ganyan. Oh, ganyan.
Huwag mong ilaban ma'am, eh, ano mo lang.
Parang tumutusok yung kuko. Hindi mo lang, nandito na tayo. Okay ka na?
Didiin ko?
Sige.
Sa
Sa
yung kay
sa bahay.
hmm.
No.
Ayun. Tinanong ko. Tapos na daw siya.
Ipanood natin kay mama. <laughs> Pagka pinost na niya. Kaya lang, oh, kaya baka bigla mag-comment. <laughs> Tutubo pa kaya?
Depende, ma'am.
Ano? Bakit wala ka?
Kinat na eh.
Kinat niya?
Hindi.
Kasi nakikita ko sa kuko mo, hindi magan hindi na maayos yung pagtubo nito.
What?
Pailalim na ang tubo nito.
Patusok na.
Kaya masakit. Kasi siguro yan, eh,
Hindi. Hindi ako nagkakat ng
naglilinis. Pag pinalaga sa kanya, walang ibang gagawin. Gaganda yan.
Ayan o, kuko. Kuko yun ano, mas
Huwag mo pong ilaban, ma'am. Dryskin lang po ito.
Mochi.
Singin mo ko tapos na.
Mochi.
Mochi, mochi.
Sorry.
Sarap. Ang katingan.
Babalikan ko yan. Last na yan.
Sa iba, ano, binababad muna yung sa ano. Kuko ko, Miss Julie. Binababad <laughs> muna sa tubig.
Opo. Hindi po, sa akin po kasi ma'am, pag ganito pong nililinisan ko, tama na po yung mababad lang ng konti.
Hmm.
Pag hindi po pa po nagagalaw, pwede po siyang babadan ng cuticle. Pero pag nag-start ko na po siyang lilinisan, hindi hindi ko na siya totally binababad na sobra kasi sa akin lang yun
Hindi na pwede.
Napuputol, napuputol din eh, no?
ah. Opo, napuputol po yung tatanggalin.
Sobrang lambot.
Release na. Sobra, sobra.
Pero may kanya-kanya po ang manicurista paano diskarte yung pag, ah, alis nila ng ingrown.
Mochi, buti ikaw hindi ka naglalabas, ano? Dali, dali. Mochi, mochi.
Sorry po, sobrang lalim. Yan.
Wala, wala siyang nararamdaman. <laughs> Tinatanong ka tayo. Tinatanong ka niya.
Kasi ito nakik- nakikitaan ko na ng pula eh. Nakikitaan ko na ng pagpula.
Sabihin, malapit na siyang dumugo.
Manipis na.
<laughs>
Manipis na. Pero may konti pa po talaga siya. Dito kasi bumaon yung ingrown. Kaya masak kaya mapula na siya pero may dryskin pa yan.
Yung pagpula niya dahil sa pagbaon ng
Mm. Maaari po na pag tinatanggalan natin na dryskin eh, magsusugat na siya.
Naman, ano yan, susugat nga yan pagka
Tatanggal naman, paunti-unti nga lang.
Taas ka na pa. Sindihan mo yung kandila na sa itaas ng ano, ref. Subukan ko lang kung epektibo ba. one thirty.
Dalawa na yan?
Hindi ah. Didiin ko.
Tulog na. Katulog. <laughs> Hindi na niya nararamdaman. Ibig sabihin, nasasarapan siya.
Hmm. Komportable. Kampante.
Kampante siya, hindi siya masusugat.
Isang, isang ano pa.
Sa ano,
Simot na lang.
meron pa.
Pa? Ewan ko kay mama.
Kapag kasi sa parlor, syempre, oh, sabihin talaga sa isang
May oras din naman ako. One hour.
mama. Pag, pag lumagpas na siya doon sa kabila, <laughs>
Opo. Hindi. Hindi. Basta, wa- walang problema doon. Basta hindi kayo late. Walang problema. Susobra man yan, wala tayong magagawa doon. Ganun talaga.
kailangan.
Mm.
Sira na talaga yung kuko niya kahit dito sa loob.
Hmm. Walang remedyo yan. Babae.
Ay, may pang anti-fungus po tayo, then pahinga dapat sa cutics.
Hmm. Hindi dapat di mo na siya magtututs.
Dapat.
Okay.
Gamutin muna.
Tsaka pahinga sa kanan.
Ha? Walang ano? TikTok. TikTok. Nag-review naman ako. Mabango daw eh. Maraming nagsabi. Eh di pek. Hayaan mo lang. Baka mamaya pa.
Anong cream na pwede pang
Anti-fungus, ma'am.
Sa Mercury.
Opo, mas okay nga po yun eh. Huwag kayong bibili online.
Sa Mercury. Dapat ay once a day.
Mm.
Sa gabi.
Mas okay yung katapos ng ligo, tapos bago matulog.
Hmm.
Para hindi talaga, lalo yung sa pagtulog, hindi talaga mababasa na.
Babasa. Babad siya.
Di ba ito nasasaktan?
Hindi, sanay siya talaga. Gusto kasi niya yan. Sinasabi ko nga sa kanya, dapat hindi niya lagi. Paano? Weekly siya nagpapalinis.
Maling-mali. Kaya yung gilid niya dito mataba eh. Kasi kapupush yan, hindi natatanggal.
Hmm. Sa kanya, titiisin mo. Kasi nakaano siya eh, naka-safety shoes sa office. Makati na daw, masakit na kapag
Hmm? Siguro dun sa kat- Makati, oo. Pero dun sa, ay sa bagay baluktot kasi. Pero hindi pwede, hindi kasi required ang weekly magpalinis.
Oo. Tapos na-minimize na natin. Two weeks.
Ganyan.
<laughs>
Mm. Yun naman maintain pag two weeks.
Mm.
Kaya lang pag ganito na yung kuko mo, abay ma-
Din dati eh, dahil nagsisafety shoes din ako dati, ganyan din, makati, masakit, ma- ano, may tumutusok. Kasi nga yung pagkakat ng kuko, di ba?
Mali.
Oo. Kaya kapag tumusok na, tumubo, eh,